Yes.
Yo, what's up? Magandang araw sa inyo mga idol, no? For today's video, <laughs> sugatan pa yata.
Nasugatan pa ako.
Nag-intro pa lang ako. Wala na. Nasugat na kagad.
Sugat na.
Ayan, oh, wow. So ngayon nga, yung isa kong rod na Nobi, bali bumigay yung ring guide niya. Ngayon kami, papalit kami ngayon ng, ito. Ito yung ring guide na wala na yung pinaka ceramic niya, no?
Ayan.
Bali putol. Oo, ito. Yan, oh. Putol.
Subukan na ako ulit
So, ngayon, bumili kami ng machine namin para meron din kaming gamit. Para just in case na magpapalit kami ulit ng mga ganito, may mga nasirang ring rod ng mga kasama. Meron na kaming magagamit, no? So, yun nga mga idol. Ito. Ngayon, subukan namin ngayon gumawa na kami na mismo. Kasi mahal sa shop pag nagpagawa kami. So, kami-kami na lang muna para ma-experience din namin. Yun. Welcome back to my channel nga pala mga idol. So, mamaya update namin kayo pagka ano. And then, ibibideo ko yung kada gawa niya, yung ginagawa niya ngayon. Alright. Yun nga mga idol, ito yung nasira kong ring guide yan, oh. Ito yung bumigay eh. Ito, nabiyak siya rito sa gilid eh, no. Napapansin niya, may biyak siya, ayan, oh. Ito to. Tapos natanggal yung pinaka-ceramic niya. Ito to. So ito ngayon yung binili namin na ano, in-order namin sa online na mga ring guide, no. Ito ordinary lang naman to. Pansamantagal. Wala pa tayong pambiling Fuji eh. So ito munang ordinary.
Fuji Apple.
Fuji Apple. Tapos ito kailangan ng i-grinder yung ano, yung kapal nito para maipit na siya rito sa paglalagyan niya rito, no. So ayun.
Nabutas na yung daliri, grinder na.
Oh, kasi yung technician ano eh, dadalhin ko muna <laughs> sa hospital. <laughs>
Saan na yun?
Kita rin. Ayan, lalagay siya ng tape.
Side A. Sabi ng hotdog eh. Nahihilo ko ah.
Ano na?
Nahihilo ko. Di ba si ano? Natusok yun, di ba?
Oo.
Nakatulog. Habang panahon.
Sabay sa Little Rider, ano yun?
Hindi, Rapunzel ah.
Rapunzel? Hindi, di Rapunzel yun. <laughs>
Sleeping Beauty. So, ito na.
Bali, susukatin niya na mga idol, no? Kung tama na ba yung ano.
Meanwhile.
So, yun nga mga idol, no? Bali, nag-grinder muna siya nung ano. Medyo pinapanipisan niya yung pinakatulis nung ring guide, yung paa. Kasi kailangan medyo manipis daw yun, sabi niya eh. Hindi ko lang alam kung tama ba talaga yung pinagagawa namin.
Parang sa gitara lang yun.
Sa gitara lang yan, no?
Hindi pa.
Kunti pa. Sigurado yung pantayan, ha?
Dati, nagpalit ka rin ba ng ring guide mo dati?
Ano man.
Anong ginamit mo, Fuji?
Hindi, ordinary lang noong una.
Ganyan lang din.
Oo, kasi wala pa tayong pambili ng Fuji. Apple lang ang nabibili ko sa Fuji.
<laughs> Medyo mahal kasi yan mga idol eh. Kaya
Tayo na,
pansamantagal lang muna yan.
isang piraso ng original Fuji ring. Nasa 300, depende sa size.
Yan, kailangan pantay-pantay yan mga idol, no? Yan, medyo maayos yung pagkakalagay dapat.
Para less yung bukol. Matibay ito, naduguan to eh.
Oo. Ganda na nga ng intro namin kanina eh. Umpisa pa lang, injured na kaagad yung technician eh. <laughs> Mga idol, pantay-pantay ang pagkakatira mo doon sa sinulid.
Pag di pantay, sirain mo na lang ulit. <laughs> Kailangan manipis yun para yung entrada nung ano. Tapos dapat itim to, wala tayong itim na ano eh, na
Kulayan na lang natin mamaya yan.
parang kay Junmar Pardo.
<laughs> Ano kay Junmar?
Kinulayan yung daliri kasi ano, butas yung ano, yung medyas.
<laughs> Butas yung medyas.
Tangina, milyonaryo yun, di bumibili ng medyas eh.
<laughs> Ano naman ginawa mo kalokohan na naman?
Ah, meron pala.
Ha?
Kita mo.
Eh, yan ba yung nagpapatibay daw talaga dyan, pre? Yung pagkakahigpit ng sinulid tsaka yung sa resin?
Oo, papatibay yan, pero pinaka nagpapatibay dyan yung samahan.
Yun, yung malupit doon yung samahan.
Hindi bibitaw.
<laughs> Hindi bibitaw.
Huwag lang maputol ang kamay.
Oo. Naputol ng kamay, tapos ka talaga eh.
Pungkol na yun, bay.
Pungkol ba?
Teka lang.
Ayan na ba, naglagay na siya ng lock mga idol para atake nyo na lang. Nagla-lock ka na?
Lagyan tayo ng resin.
Kaya mga idol, wala kaming kulay itim na sinulid kaya kinulayan na lang ng pentel. Para-paraan nga eh. Ayan na, ayan na yan. Yo, alright.
Kiss ka dito eh.
Yan. Ayan, wala na yung puting sinulid mga idol. Kulayan na ng pentel pen. <laughs> Para-paraan lang talaga. Yun, alright. No, bali nagmi-mix na siya ngayon ng pang ano,
Lagay sa mata.
panlagay sa mata.
Ba, ayaw ah. Kailangan pala ng konting hangin.
Ayan, lagyan niya na yung resin.
Yung dalawang Oo, A and B.
Putang ina, nabasa mo yan?
Talino talaga si Boss King eh, ano? <laughs>
A and B daw.
Ha? Buksan mo na kasi, pinahirapan mo yung sarili mo eh.
Kaya nga, ito na nga eh.
Ay, hindi yan matatalab kasi nandito, oh, tingnan mo.
Ah, ano sabi? Ano ba sabi?
Ay, ano, nakalagay yung A and B. Paghaluin mo lang sila.
Oh, yun.
Oh. Tapos i-mix mo, mekos-mekos tornado mo na insan.
Oo.
Tapos i-apply mo na dun sa rod. Oh.
<laughs> Mekos-mekos na raw. Yan na.
Hindi mo ba nabasa? Hindi.
Ayan na. Mekos-mekos na yung mga yan.
Oh. Ayan oh, number 4.
Oh, ayan na.
Oh.
Minekos-mekos na mga insan. Ayan na.
Antayin mo lang siyang matuyo.
Mga
Oh, ayan na.
Huwag kang mainip.
ilang araw yan.
Tanga ka ba?
Oh. <laughs> Gisa ko talaga yung tanga ka ba? <laughs>
Chinese lang pero di mo nabasa.
Yan.
<laughs>
Eto na.
Ayan na, minekos-mekos na ni Insan. More, more potato.
Hindi, dapat dito ano yung
More sibuyas mga insan. Ayan na mga insan. Sobra na yan. Tornado na yan mga insan. Ayan mga idol, kinakabit niya na yung pinaka lock ng machine para umipit dun yung ano, yung bat ng rod. Yun.
Bye.
Reversible pala yung makina. Medyo maingay mga idol, pasensya na kasi may gumagawa rin ng...
Iyan yung tunog ng makina.
Yan yung tunog ng makina namin. Yan.
Grabe yung dynamo niya, no? Ang lakas eh.
Oo. Pero ang bagal ang ikot.
Para matanggal ang bula.
Sige nga. Ayan, mga kaibigan, inaapoyan yan para matanggal daw yung bula, sabi ng technician. So,
Pag mabula, ano yan? Pag mabula yung ano, magkakaroon kasi ng hangin.
Lalong bubula kasi kung
Yun, yung pag kunyari na ano siya, pag may hangin, nababakbak.
Nabakbak daw. So, yun, habang naantay namin yung
Curing time.
so far, maganda naman yung pagkakalagay ni JR, no? Medyo okay naman. Ayan, no? Ganda naman ang pagkakaano niya. Yun. At least na gawa na, no? May rod na ulit na magagamit yung panganay naming anak.
DIY yan.
Yun.
Taon ka na ba?
So, yun nga mga idol, pinapatuyo na lang namin yung ginawa ni JR. Yan, bali, nililitsyon muna siya. Yan,
Diskumpiyado ako doon sa resin eh.
bakit?
Hindi, okay naman yan. Ayos naman yan.
Yung ano ba, yung mixture.
Oh.
Hindi, wala. Kasi kung may nakalagay na sukat dyan, i-indicate naman yun.
Hindi, sa bagay, even eh, even eh.
Ayan nga, oh, di ba, oh? Paghaluin mo lang sila. Oh.
Basahin mo nga sa kanila, sa mga ating ano.
Wala. Ito, oh.
Basahin mo, basahin mo.
Ito mga ka-vlog, oh.
Sa harap ng camera.
Diba? Nakita nyo naman, oh.
Ah. Ah.
Babasahin ko ng translation, di ba?
Ah.
Paghaluin yung A and B na capsule sa small container.
Ah. Ah.
I-mix nyo lang siya. Mekos-mekos nyo kung gusto nyo. And then, i-apply nyo na sa rod. Huwag matigas ang ulo. Sundin ang instruction.
Pakita mo yung sulat. Pakita mo yung sulat ng ano.
Oo.
Oh, naintindihan niya yan mga idol.
Di ba?
Kahit Chinese yung ano niyan.
May translation tayo dito eh.
Oh.
Oh.
Ilocano yan.
Number 4,
Ano
antayin ng curing time. Huwag mainip.
sabi?
Oo.
Mga ilang oras ang curing to?
Huwag kang mainip eh. Hintayin mo.
Nga naman, mainip.
Oh, ayun nga mga. Oh.
Galit. Oh, makulit ka eh. Nga nga.
So, yun mga idol, hanggang dito na lang. Tatapusin na namin yung ngayong video na to. Nag-aantay na lang kasi kami matuyo. Nagda-dryer na lang kami.
2 hours pa.
Kung nakikita nyo, umiikot pa rin yung machine namin na ng rod, no? So, shout out kina Boss Neil, sa lahat ng members ng Moto ng Rapsi, Ride and Fishing Club, lahat ng angler dito sa Makati, kina Footstep Angler, sa lahat ng mga angler ng Palawan, kay O'Neil ng Samal Island, 1L Samal Angler, kay Boss O'Neil, shoutout sa inyo dyan. Tsaka sa lahat ng anglers ng Davao City, sila Kakulay S, basta yung mga lahat nandiyan dyan. So hanggang doon na lang. Oh, baka may ipapa-shoutout ka.
Shout out kay shout out.
Shout <laughs> Bye! Alright!